Hello mga kapalangga!
Good morning! Good morning, good morning mga kapalangga ko dyan. Good morning. Ayan, Monday morning na guys. Ayan, time check natin, 2:30 na ng umaga. So ayan, biyahe natin guys, as usual. GMA, unang hirit tayo guys. Ayan, location natin, Calumpit, Bulacan. So susundo muna ako ng stop dito guys sa may Pasay. Malibay, Pasay. So ayan guys. Abang na lang. Guys, pupull out na tayo guys. Papunta na tayo na Calumpit, Bulacan. Ayan. So andito na tayo sa EDSA, Quezon na, papunta na tayo ng Balintawak guys. Ayan. So chill chill lang guys para iwas disgrasya, dandahan lang. Tamang takbo lang, di ba? Para safe. Makarating tayo sa ating location. Ayan. Yan guys, NLEX na tayo guys. So madaming sasakyan kaya chill-chill lang, dahan-dahan lang. Ayan. Ito guys, nag-exit na tayo ng Tabang. So ang daan kasi natin Malolos. Ayan, kasi pagkatapos ng Malolos guys, Calumpit na yun. So nag-exit tayo ng Tabang. Ayan guys, so Bulacan. Good morning, good morning mga kapalangga, good morning. Ayan, nandito kami ngayon sa Calumpit, Bulacan. Ayan, kami sa isang paggawaan ng longganisa guys. Mamaya guys, video tayo. Ayan, nandito na kami sa John Andilis Longganisa sa Calumpit, Bulacan. So ayan. Yan guys, ang proseso ng paggawa ng longganisa guys. Ayan, marami silang empleyado guys. Una muna guys, gigilingin. Ayan, ano, nakita nyo ba? Tapos tinitimplahan nila yun guys. So ayan, nag-ano na sila guys, naglalagay na sila sa ano. Yan, ganun ang pag-proseso ng paggawa ng longganisa guys. Yan.
Mamaya guys, titikman natin yan guys. Oh my goodness. Ayan oh, ang galing guys. Meron din silang mahabang mahabang longganisa guys. Ayan, tingnan nyo mamaya guys. Bibidyohan ko guys. Sobrang haba talaga guys. Ayan oh. Tingnan mo yung mga empleyado nila guys. Kompleto, di ba? Yan guys, kompleto talaga guys. May mga tali yung kanilang buhok. Ayan oh. Para yan sa malinis na pagproseso guys. Yan guys, spicy longganisa. Ibig sabihin yan guys, maanghang. Mayroon din silang garlic flavor. Ayan oh, di ba? Sweet flavor. Ayan, ang sarap. Mayroon din silang pork tocino guys. Ito guys yung sinasabi ko guys na mahabang longganisa. Ayan oh. Ang haba niya guys. Ilang ano yan guys, apat na ikot yan guys. Oh, diba? Grabe, ang sarap siguro yan guys. Mamaya titikman natin yan guys. Oh my goodness. Long, long, longganisa guys. Yan. Grabe, ang sarap niyan. Ayan yung mga production staff guys. Eto na guys, gusto ko nang kainin guys. Parang gusto ko nang tirahin. Ayan, naku po, Diyos ko. Mamaya talaga, walang sablay yan sa akin guys. Yung mahabang longganisa na yan. Oh my goodness, ayan oh. Kakainin ko na. Naku po, mamaya ka lang, maya-maya guys. Mamaya guys. Guys, ayan yung may-ari guys. Ayan, si John and Lilis. Ayan yung mga ano, empleyado nila. Ayan guys, patapos na kasi guys. Bye-bye time na yan guys. Kaya ang saya-saya na. Kainan na to guys. Kainan na.
Idol ko to, idol ko to.
Guys, pinakain kami nung may-ari. Nako, hindi lang longganisa guys. Napakadami niyang niluto. Ayan yung longganisa yan. Itlog, manok, adobo, may hampa, may saging pa guys. Ayan. Ayan guys, kumakain na kami. Oh. Ayan guys, pagkatapos namin kumain guys, ang bait talaga ng may-ari guys. Binigyan pa kami oh. Ayan, mayroon pa kaming giveaway. Binigyan ako guys ng spicy, sweet spicy. Tapos mayroong sweet. Ayan oh, tapos mayroong garlic flavor. So ayan guys, napakabait talaga ni ma'am. Pang ano na to guys, advance Merry Christmas niya sa amin guys. Maraming salamat Ma'am Lilis, John and Lilis. Thank you so much. Ayan oh.